Ngayon, ipapakilala ko naman sa inyo ang mga nilalang dito sa Pilipinas. Part 3. Unahin natin ang White Lady. Ito ang isang nakakatakot na nilalang na kung saan namatay siya sa isang aksidente ng isang truck. Lance, tara, mag-ano tayo, sakay tayo doon kay Manong Berto, oh. Meron siyang ano, tricycle.
Sige.
Manong Berto, pwede po kami sumakay? Sige. Wow, galing. Lance, kita mo yun?
Ha?
Kita mo yun parang ano, may kulay black top na ano, babae, tapos kulay white yung kanyang sinusuot?
Nga.
Ah, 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 ah. Sunod naman ang kapre. Ito yung nilalang na naninigarilyo sa isang puno na nakakatakot. Ito din ang nagbabantay sa mga puno kung sana lang mga mantotroso ay nangkakatay ng puno. Yung mga kapre ang tagapagligtas ng mga puno. Lance, tara, mamitas tayo ng munga ng mangga.
Sige.
Tara, dami na natin nakuha. Grabe. Kain na natin ah.
Sige.
Nom, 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 nom. Hoy! Ah, ano po yun? Ano ka po? Ako'y sa kapre, tagabantay ng puno. Huwag mong galawin ang mga bunga na yan. Oh, ah! Ah, takbo na! Ay, wait lang. Batuhin natin. Eh.
Sige. Yeah.
Yeah, yeah. Ah, takbo na! Tingnan-tingnan nyo ang mga kagubatan. Baka may makita naman kayo mga nilalang dito sa Pilipinas.